Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas ka muna sa mga biglaang bibisita dahil abala na sila, at kukuhan ka pa ng swerte at gastos sa iyo, nang walang kabuluhan. At ngayong araw ay maganda ang enerhiya sa usapang pagnenegosyo, kung mayroong plano ang pamilya, at dapat na ninyong mapag-usapan na, at nang makabuo na kayo ng maayos na pamamaraan. Basta pakinggan mo ang lahat ng suggestions, dahil para mas maisip mo pa ang tamang gagawin. Sa iyong pera ay una ang minamahal, at anak na may asawa, kung magbibigay ka, at kung ikaw ay lalapitan ng magulang ay iyong abutan, nang laging may swerte ang bahay sa pagkakaperahan, bawal magbigay ng pera sa pamangkin at pinsan. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang na pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho kung may pasok, ang pahiwatig ay umiwas ka sa mga usapang walang kaugnayan sa trabaho, dahil gastos, at sa kasuliranin pa sa trabaho, ang kayang maibigay sa iyo ng hindi mo inaasahan. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color white, number ten at number forty at number seventeen. Scorpio, ngayong araw ay may senyales na pwedeng kang madatingan ng kaibigan, kumpare, o kumare. Kung bidahan lang ang usapan ay huwag na kayo magmag-usap ng matagal, dahil abala sa iyong mga swerte, na pwedeng magawa hanggat kasama mo sila. Kung mga anak o kapatid ang kausap ay mas maganda pa para sa inyo, at iwasan mo ang maging mabait sa kanila sa ibang tao ngayong araw, dahil pera ng paghiram ang pahiwatig sa gustong kumausap sa iyo.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa anak, maganda ang aura niya ng swerte dahil sa iyo ngayong araw, kaya sabihan mo na ituloy niya ang mga plano ngayong araw, at baka pagkakataon na niyang kumita ng maayos na may kalakihang pera. May pinapahiwatig na Tuesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twenty-four, number twenty at number thirty-six. Sagittarius, ngayong araw ay may mahina kang enerhiya ng swerte sa ibang tao, na pwedeng kang mabilis pang magalit, kaya umiwas ka muna sa kanila, kaya mas ayon pa sa iyo ang magstay sa pamilya, nang maipon mo ang iyong aura ng katalinuhan, para sa mga gustong gagawin, sa buong linggo na may baon ka na kahusay sa mga gagawin. At kung makakapasyal kayo ng minamahal, ay mas naayon din sa inyong good energy, ng ikakaganda ng bawat kalusugan. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho, kung may pasok ngayong araw, ay bawal sa iyo ang makipagpalitan ng kalaaman, para hindi ka naman maungusan ng iba, sa mga dapat na gagawin, para ikaw naman ang mapansin na talagang marunong ka. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number eleven, number twenty-six at number twenty.
Capricorn, ngayong araw ang senyales ay may pwedeng dumating na tulong na financial, na galing sa nagmamahalan sa iyo. Ngayong araw ay maganda ay nasa pamilya ka, nang mawala ang mga bad energy mong nakuha ng nakaraang linggo. Dahil sa masaya ninyong mga tawanan at usapan, ang dapat mo lang iwasan ay ang mabilis maawa ngayong araw dahil ang ibang tao na matutulungan ay kukuhanan ka lang swerte sa ibang plano mo sa buong linggo. Sa iyong pera ay masayang maabutan ang mga anak na may asawa, nang parehas kayo magkaroon ng positive energy, ng pagkakaperahan at huwag mong kakalimutan ang minamahal ng lalong gumanda ang inyong swerte sa pagsasama. May pinapahiwatig na Friday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Wednesday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong na magagawang pagdedesisyon dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color yellow, number twenty-seven, number twenty-five at number eight. Aquarius, ngayong araw kung may magagawa kang tulong sa mga kapatid at magulang, ay naayon sa iyong aura ng swerte, dahil lalo kang madadala ng gumagabay ng kaalaman sa paggawa ng pag-asenso pa sa inyong pamumuhay, at dahil laging masaya ang aura, ay gumaganda din ang kalusugan, at mabibigyan mo pa ng good energy ang mga kapamilya at ang tahanan. Sa iyong pera ay una ang pamilya, nang tuloy-tuloy ang masayang swerte sa pagkita ng pera. May pinapahiwatig na Thursday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging maingat ka sa mga taong mahilig mag-angat ng kanilang bangko, sila muna ang iwasan mo ngayong araw, para makaiwas ka rin sa gastos at mga salita nila nang may kay abangan.
Sa pagmamahalan ngayong araw ay maging mas maunawain, nang lalong gumanda ang positive energy ng swerte. Sa pag-iibigan at sa tahanan, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-six, number fifteen at number ten. Pisces, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw, kung may bisita kang hindi mo naman inaasahan, kung hindi ka nakita, ay huwag mo nang kausapin, dahil may dala siya ng enerhiyang nagpapabagal ng swerte. Ngayong araw ay matalino ang kaisipan, kaya kung may deal na maliit ang pagkita ng pera, ay ayon na ayon sa iyo kaya mong magawa ng maayos na pamamaraan para kumita ng pera. May pinapahiwatig na Wednesday ang araw mong maligaya o swerte at pwedeng makaranas ng masasabing kalungkutan sa araw ng Friday, pahiwatig sa buong linggo, at magbabago lang sa iyong magagawang pagdedesisyon pag dumating ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa mga makakausap na alam lahat ang dapat gawin, dahil ang taong ganoon ang pwedeng magdala sa iyo ng kamalasan sa pera at sa trabaho ngayong araw, kaya mas mainam na umiwas ka sa kanya, at huwag makipag-discussion. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color pink, number seventeen, number twenty-eight at number fifteen.